Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Marcos, Kabanata 6, talata 17 hanggang 29. Ang araw na ito ay paggunita sa pagdurusa at kamatayan ni Juan Bautista, isang martir dahil sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Si Juan Bautista ay itinuturing na isang propeta, at ang isang propeta ay walang sinasabi maliban sa ipinasasabi sa kanya ng Diyos. Kaya nga sa harapan ng kasalanan ni Herodes, sa pagkuha niya sa asawa ng kanyang kapatid, at ang babaeng ito ay tinatawag na Herodias, kailangang magsalita ni Juan Bautista. At si Herodes noong una ay nakikinig pa. Nais niyang makinig sa salita ng propeta. Ngunit sa bandang huli, siya ay nabuyo at naitulak ng kinakasamang babaeng si Herodias para ipahuli si Juan Bautista at ipakulong. Dumating ang araw, isang malaking kapistahan ang ginawa noong kaarawan ni Herodes. Malaking handaan, malaking salo-salo, at inanyayahan niya ang kanyang mga opisyal, mga pinuno ng hukbo at mga pangunahing mamamayan ng Galilea. At sa gitna ng pagdiriwang ito, sumayaw ang anak na babae ni Herodias. At si Herodes, dahil malaking salo-salo, maaring sa kalasingan, hindi lang sa kalasingan sa alak, kundi sa kalasingan sa kanyang kapangyarihan, sa paniniwala sa sarili niyang lakas. Siya ay natuwa at kanyang naibulalas na ibibigay niya kahit kalahati ng kanyang kaharian dito sa batang babaeng sumasayaw. At itong anak ni Herodias ay tinanong ang ina, at ang hiningi nila ay ulo ni Juan Bautista, ang propeta.
Walang magawa si Herodes sapagkat nakapagsalita na siya at maraming saksi sa kanyang pangako. Kaya sa araw na yon, nawalan ng propetang magsasalita kay Herodes ng totoo, ng mga salitang nanggagaling sa Diyos. Kung mayroon mang nais sabihin sa atin ang paggunita kay Juan Bautista sa araw na ito at ang ebanghelyong ating pinapakinggan, tayo ay pinapaalalahanan ng Diyos na siya ay nagpapadala sa atin ng mga tao tulad ng mga propeta. Tayo ay tinutuwid, sinasabi sa atin ang katotohanan, itinuturo ang ating mga pagkakamali, hindi upang tayo ay wasakin at pahiyain, kung hindi upang tayo ay totoong ibalik sa katotohanan, ibalik sa ugnayan natin sa Diyos, sa ugnayan natin sa ating sarili, at huwag nang maligaw at tumahak sa landas ng kalooban ng Panginoon. Ngunit, maaari rin nating gawin ang nangyari sa ebanghelyong ito. Maaari nating putulin ang ulo ng mga propeta. Maaaring hindi pisikal na pananakit sa kanila. Ngunit maaari nating putulin ang ugnayan sa kanila. Mga tao, mahal natin sa buhay, ating mga kaibigan, kasama sa simbahan, mga relihiyoso, mga pari, mga obispo, maaari nating putulin ang ugnayan sa kanila. Maaari tayong humiwalay, maaari tayong lumayo, maaari tayong lumabas dahil ayaw natin pakinggan ang salita ng propeta. Ito ang ibig sabihin na maaari nating putulin ang ulo ng ating propeta. At sa pagkakataong iyon, katulad ni Herodes, wala na tayong maririnig na salita na nanggaling sa Diyos. Wala nang matatamis na tinig na sa atin ay magtutuwid. Kaya nga tayo ay inaanyayahan ng ebanghelyong ito. Magpasalamat kapag ang Diyos ay nagpapadala ng mga tao bilang instrumento para ipakita sa atin ang ating katotohanan. Ipanalangin natin ang mga taong nagdadala ng mabuting balita. Ipanalangin natin ang mga taong nagsasalita ng katotohanan sa gitna ng malagim na kasinungalingan ng ating lipunan. Panalangin natin sila upang sila'y bigyan ng katatagan ng espiritu ni Juan Bautista na huwag mayanig sa gitna ng mga banta ng daigdig na unti-unti nang sumasama. Ngunit higit sa lahat, ang bawat isa noong tayo ay binyagan, tayo ay nakihati na sa ministeryo ni Hesukristo, maging hari, maging pari, at maging propeta. Tayo rin ay inaanyayahang maging katulad ni Juan Bautista, magsalita ng katotohanan ng buong pag-ibig para ituwid ang kapwa na nasa kamalian. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.